Halina't alamin natin mga boss idol ang balitang gusto ngang kunin ng Golden State Warriors si Lauri Markkanen para maging kapalit ni Andrew Wiggins sa starting lineup ng Warriors at ang balitang nagsalita na si LeBron James tungkol sa pagkakadaya sa kanilang team. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa ating channel. Unahin muna natin ngayon mga boss idol ang Golden State Warriors. Marami nga mga boss idol ngayon ang mga fans ng Warriors ang tahimik dahil sa pangalawang sunod na beses mismo sa kanilang home court ay natalo na naman sila. Una nga sa laban nila sa Miami Heat na walang Jimmy Butler at ang pangalawa naman ay sa Dallas Mavericks na walang Kyrie Irving. Ibig sabihin kahit man nga kompleto ang Warriors sa kanilang lineup ay malinaw na kapos pa rin sa opensa at depensa ang kanilang kupunan. Problemado rin naman nga sila dahil sa pagiging inconsistent ni Klay Thompson matapos itong kumuha lamang ng tatlong puntos laban sa Dallas Mavericks. Isa pa, kahit man nga maganda ang laro ni Andrew Wiggins, marami pa rin naman ang naniniwala sa loob ng organisasyon ng Warriors na kailangan na nga daw itong i-trade at ipalit at kunin si Lauri Markkanen. Kahit man nga si Klay Thompson ay ito rin ang problema, ang pagiging inconsistent. Alam naman nga natin na maganda ang nilalaro nito last week, ngunit kabaliktaran rin naman nga ang nangyari nitong mga nakaraan nilang laro. Ngunit ang pinaka-realistic nga ay ang trade ni Andrew Wiggins kay Lauri Markkanen. Aabangan nga natin sa mga susunod na araw kung anong move ang gagawin ng Warriors. Sa kabilang dako naman tayo mga boss idol tungkol sa Los Angeles Lakers. Literal trending nga ngayon sa social media ang balitang nadaya si LeBron James sa kanyang birthday. Lingid nga sa kaalaman ng nakararami, mai-extend pa sana ni LeBron ang laro sa overtime kung ginawa lang three point ng mga referee ang game tying shot ni LeBron James. Malinaw nga at sinumpa mismo ng officials ang sapatos ni LeBron at may agwat pa ito sa linya. Ayon pa nga sa naging post ni LeBron sa kanyang Instagram account, salamat nga daw sa birthday gift na binigay ng N B A officials sa kanya. Kahit man nga mga fans nagalit na rin naman sa mga referee dahil kahit nga sa simula pa lang ng laro ay malinaw na hindi pabor sa Lakers ang tawagan. Lingid nga sa kaalaman ng nakararami, marami ngang mga miss call foul ang nangyari sa laban lalo sa panig ng Lakers na talaga namang pabor sa Minnesota Timberwolves. Laking panghihinayang nga ito sa parte ng Lakers lalo pat bumagsak na nga sila ngayon sa top nine at dikit ang laro sa Warriors at Phoenix Suns.